Hello po! Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon po sa inyong lahat. Narito na naman po si Tita Emy, makikipagkwentuhan po sa inyo. Ayan, samahan niyo po ako. Pero bago po ang lahat, kumusta na po kayong lahat? Lahat po ng aking mga amigo y amiga. Eh mga Kapinoy, Pinay, kumusta na po kayong lahat? Kumusta na, kumusta na, kumusta na? Si Tita Emy, ito po, okay, okay, okay lang. Ayan. Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat. At magandang, magandang tanghali, magandang, magandang hapon, at magandang gabi saan man dako ng mundo. Ayan, narito na naman po ang Tita Emy. Makikipagkwentuhan po sa lahat-lahat. Ito po, meron akong na-prepare na ginanchilyo. Ating po yan gagawin. Ito nga po at nag-umpisa na ang tita. Ayan. Ginawa na po ni tita yan. Ayan. Para na po siyang baso. <laughs> Ayan po. Ayan po ang nagawa ni Tita Emy. Sa uh, ginawa po natin parang baso. Ayan. Ayan po siya. At atin po yan gaganchilyuhin. Para po siya'y tumaas ng tumaas. Ayan. Ayan po. Atin po siyang patataasin hanggang sa maging kapantay po nito. Ayan. Maging kapantay po nito. Ayan po. Medyo mahaba-haba pa ang ating gagawin. Kasi po, mako, kailangan pong makover niya ito. Ito, makover niya. Ang nakalagay po rito ay tada! Biskwit ni Tita Emy. Ayan po ang laman, mga biskwit. Ayan po. Isang punong ng biskwit pa. Ayan. Kaya ito po ang ating babalutin. Ayan. Balutin po natin siya para maganda-ganda naman pong tignan. At ito po, meron na po tayong natapos na isa. Ito po. Ayan. Ayan po siya. Ang ating natapos. Ayan. Ayan po ang ating isang natapos. Ayan. At ang laman ay biskwit ni Tita Emy pa rin. Biskwit, pero yung isa ay cream, ang itong isa ay chocolate. Ang laman po ng ating ginagawa. Ayan. Cover, may cover po siya. Pero yung cover, hindi ko na po nilagyan ang cover. Yung body lang po ang aking nilagyan. Ayan. Ayan. Yung body po lang ang binilagyan ni Tita Emy. Ayan. Ayan. Ayan.
Yan po ang nilagay ni Tita Emy. Ayan. Ganyan po siya, ang style niya. Ayan. Ayan po ang style. At ito naman pong isa, dahil hindi pa nga po natin natatapos, atin po itong tatapusin. Para po naman ilalagay natin dito sa isa. Ay, pasok nga po natin at nang inyo'y makita. <laughs> Pasok, Tita Emy, nang makita namin. <laughs> Ayan. Ayan po siya. Ayan po. Kaya lang may lawit. Ganyan pa po ang nagagawa ni Tita Emy. Ganito pa lang po, kukunti pa lang. Ayan. Pero ayan na po siya. Sana pag natapos po natin ay makumpleto natin siya. Buo po nito. Ayan. Ayan po siya. Ayan. Yan po ang ating gagawin. Ayan. Para atin po siyang tapusin. Para meron ito po ang puwit niya. Ayan. Ito po ang puwit. At ito po ang magiging body niya. Ayan. Tapusin po natin siya. Kahit mga, gawin po natin siya kahit mga two minutes pa o ano. Yan, gagawin po natin ganyan. Para po makita ninyo kung paano po ginagawa ni Tita Emy. Ayan po. Ayan. Ganyan lang po siya kadali. Ayan. Para meron pong cover ang ating box ng biskwit. Ayan. Tapos atin pong ihihirera siya. At nang naman po yung maganda-ganda, tignan. Ayan po. Ayan po siya. Ayan o. Ayan. Gaganyanin po natin siya. Ayan. Para meron naman po siya maganda-gandang ano, ayan. Ayan, di po ba? Para naman gumanda-ganda naman ng konti. <laughs> Konti yung ating lalagyan ng biskwit. Ayan po. Gawin po natin ng konti lang. Konting-konti lang ang ating gagawin para naman po kahit paano eh, nakikita ninyo kung paano ni Tita Emy ito ginagawa. Ayan. Ganyan lang po. Hmm. Madali lang po naman siya. Ganyan-ganyan lang po natin siyang gagawin. Yung ganyan. Oh. Hindi meron na po tayong ayan. Ayan po. Tapos po, pagka, kasi nga po ito, Ito po, medyo ito po yung umpisa natin, ganyan. Pagsasalubungin lang po natin yan. Ganyan. Ayan po, oh. Kukunin lang po natin dito. Ganyan. Tapos, atin lang po siyang papagdugtungin. Ayan, dugtong na po sila. Tapos, kukuha po tayo ng isa. Ganyan. Ganyan. Aakyat na naman po tayo. One, two, three. At kukuha tayo ng isa para maging poste. Ayan. Ganyan po. Tapos, change one huli tayo. Ayan. Ganyan lang po natin yan gagawin. Ganyan lang po. Tapos, change one ulit. Ayan. Ayan. Tapos, poste-poste. Change one ulit. Tapos, poste-poste. Ganyan lang po. Hanggang sa umikot-ikot po siya ng umikot ng umikot, umikot ng umikot, hanggang sa, lagay ko nga po ito, maitayo na natin po siya ng ganyan. Ayan. Ayan po. Ayan. Para na po siyang baso, di po ba? Ayan. Ayan. Para na po siyang baso. Ayan. Tapos dito na natin ipapasok itong ating pinaka-box na ito. Lagay natin dito. Meron na tayong ganito. Lagayan ng biskwit na naka, ano, nakaginanchilyo ang ating lagayan. Pwede naman pong maipan-display na natin. Ayan. Ayan. Hindi po ba? Ganda-ganda. At paayos-ayos tignan. Ayan. Ayan. Isang ikot pa po. Isang ikot pa. Ito. Gawin pa po natin isang ikot. Ayan. Para medyo magawa po natin ng maayos. Ayan. Ayan po. Ang ating ginanchilyo na ating project ngayong araw. Itong linggo na to. Itong ating pong project. Ang project po kasi natin na bag, na eh, natapos na na po natin lahat. Tapos gumagawa po ako ng bed cover. Hindi pa masyadong malaki. Sabi ko pag medyo malaki-laki na yung bed cover na ginagawa ko, yun naman po ang ipakikita ko sa inyo pag nayari ko na po yung bed cover. Hindi naman po yaring-yari na, kundi ba, para hindi ko naman po masyadong tatapusin. Pagka malapit na po matapos, papakita ko po sa inyo para naman updated, updated po kayo sa ating mga trabaho. Ayan. Ganyan lang po yan. Ganyan, ganyan. Ayan. Ayan. Meron na tayong baso-baso. Pwede po rin itong maging baso. Lagayan ng baso. Wait lang po, kukuha po ako ng baso para niyo po nalala, kikita. Ayan po. Ayan. Ito, meron tayong basong ganito kalaki. Lagay po natin dito sa loob. Ganyan. Napakaganda. Oh, di po ba? Ma'am, sir. Huh. Ayan, oh.
Hmm. <laughs> Cute di po ba? Hmm, kasyang-kasya rito sa baso na to. Pwede na. Ayan, inuman. Oh. Kaya lang medyo mahaba na. Lagpas na po ng konti. Kasi kung sa baso lang, babawasan po natin ng konti para po yung aging mailagay natin. Pag na-agingan na natin, kailangan hindi po, mga ganyan lang po sana siya, ganyan. Ganyan lang po para pag uminom po tayo, hindi po maano sa bibig natin yung tela. Di po ba? Maganda yung ganon. Ayan. Kaya medyo, ayan, lawlaw na po dito kasi nga po binaba natin ng konti, pero pag sinagad naman natin ay okay naman. Kaya pag sa baso po, kailangan medyo mababa na. E kaso dito naman natin po siya gagamitin, kaya ganyan po. Pero one time, gagawa po ko ng para sa baso. Ayan. Ayan po ang ating ano, project. Ayan. Tago po natin to. Andito po tayo kasi sa kusina. <laughs> Kasi si Kuya Ador naka-live. Naka-live po siya. Eh, mag-aagaw po kami ng mga aming boses. Kaya sabi ko, nagpasya po ako na dito na lang po ako sa kusina. Ayan po. Ayan. Ayan po siya. Ayan. I-ano ko lang po ulit para naman po hindi ninyo. Pag natapos ko po sana ito, tsaka ko ipakikita sa inyo. Kaya lang sabi ko, meron na akong isang pattern nito. Kaya po, meron naman ako ito. Ayan yung pangalawa. Di, para, para nyo na rin pong nakita na ganyan po ang mangyayari. Ito po yung naging Technicolor kasi sayang nanghinayang po ako sa sinulid. Maganda naman po kaka-Technicolor sa personal, sa personal po. Kaya lang, ewan ko lang kung maganda dyan sa, ano, ganyan po siya. Ayan. Ayan. Ganda po, maganda rin naman po sa ano niya, sa, sa personal, maganda naman po siya. Kaya ayan po. Ayan. Ayan po siya. <laughs> Kaya, pero mga kaibigan ko, mga Kapinoy-Pinay, ang aking mga manonood, ang aking mga subscriber, maraming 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 pong salamat sa inyong lahat. Sana'y po'y patuloy at patuloy niyo po akong subaybayan. Ang aking pong mga manonood, sana po'y subscribe na po kayo at mapindot ninyo po ang kampana, hanggang sa kampana po, para updated po kayo sa ating mga pinanonood sa ating mga channel-channel. Kaya salamat po sa aking mga manonood, sa aking mga subscriber. Maraming marami pong salamat sa inyong lahat. Buong puso po talaga si Tita Emy nagpapasalamat. Kaya bye-bye! Adios po sa inyong lahat, mga Kapinoy-Pinay. Magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi, saan man dako ng mundo. Ayan, thank you, bye-bye. Love you all. Bye.